Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Mommydheng. So for today's video, gumising nga pala ako ngayon ng maaga kasi may pupuntahan kami ngayon. Akala nga dito ni Kuya Joseph is pinipicturan ko siya kasi nakapogi-pogi pa siyang pose, ganun. Bumangon na nga pala ako para makapagbihis na ako. And fast forward, nung nakabihis naman na kami, lumabas na kami. Kasama ko nga pala ngayon si Baby Earl. Lumabas na nga kami at mag-aantay kami ng masasakyan.
So, nag-aabang lang kami dito ng tricycle, guys. Sasakay kami papunta doon. Medyo malayo-layo rin kasi.
Sasakay na sana kami kaso sabi ko sa kasama ko maglakad na lang kami. 6 a.m. pa naman kaya maganda pa yung araw. Bumili na nga muna ako nitong kandila tsaka itong sampagita. Nilagay ko na nga lang tong si Baby Earl sa bike niya para hindi naman ako mapagod kakakarga. Anyway guys, may kasama nga pala ako dyan, di ako nag-iisa. Di pa kasi siya ready magpa-reveal kaya hindi ko pa siya mai-video. Actually guys, mga 6 a.m. pa lang to kaya hindi pa mainit kaya sabi ko maglakad na lang kami. Malayo-layo nga siya pero kaya namang lakarin. Anyways guys, pupunta nga pala kami ngayon sa sementeryo. Kasi nga nung nagkasakit tong si Baby Earl, mas madalas niyang tinuturo yung kanyang mami. Yung mami niya na namayapa na. Kaya sabi ko, what if dalhin ko siya doon? Kasi baka nilalaro-laro siya since baby pa naman si Baby Earl. Hindi naman naabutan yun ni Baby Earl pero nagbabaka sakali ako. Lola niya nga pala yun, mami lang ang tawag niya at pakilala namin. Anyways guys, nandito na nga pala kami sa sementeryo at ganito nga pala ang daanan papunta doon. Kinarga ko na nga si Baby kasi nga lubak-lubak dito, masyadong maalog kung nasa bike siya. Pagpasensyaan nyo na nga din yung video ko dito kasi nga masyadong maalog kasi karga ko si Baby. Dagdag pa dito na napakalubak dito. Huwag kayong mag-alala guys, nilagyan ko naman ng pangontra yan si Baby. Anyways, malapit na nga pala kami. Kung napanood mo nga yung video ko na Mother's Day din, dito din ako nag-video no, na ipakita ko na to sa inyo. Kung gusto nyo namang panoorin, hanapin nyo lang. Anyways guys, ito na nga pala ang itsura ng kanyang puntod. Tara, pasok tayo. Binubuksan nga muna pala yan ng kasama ko kasi nakakandado yan. Nila-lock nga pala namin to kasi baka tambayan. Ngayon na nga lang nakapunta ulit dito si Baby Earl. Nung unang punta niya kasi dito is 5 months pa lang siya. Anyways guys, ganito nga pala ang itsura. May CR nga din pala dito. Tignan nyo nga si Baby at kilala niya yung mami niya.
Earl! Mami, asan si Mami? Earl, asan si Mami? Ayun si Mami!
Simula nga nung nagkasakit siya, nagulat kami nung tinuturo-turo niya yung mami niya. At nagtaka nga kami na bakit kilala niya eh hindi naman niya yun naabutan. Naalala ko nga kasi nung unang beses ko siyang tinanong kung nasan yung mami niya. Bigla niyang tinuro yung picture na nandoon sa may altar. Syempre ako nagulat ako, nagtaka ako eh hindi niya naman naabutan yun. Anyways guys, mga 1 hour nga lang pala kami nagstay dito at uuwi na rin kami. Nilinis muna namin yung kalat.
Bye-bye na si Earl, uwi na. Bye-bye na kay Mami. Bye-bye na kay Mami. Dali, bye-bye na ikaw. Bye-bye, Mami. Bye-bye. Uwi na po kami. Bye-bye na. Bye-bye. Uwi na tayo, ha?
Uuwi na nga sana kami guys kasi yung kasama ko biglang nadumi.
Bye-bye na kay Mami. Mami! Bye-bye na, Mami! Asan si Mami? Nasaan si Mami? Where's Mami, baby? Mami! Wow, si Mami! Kilala si Mami. Ano yan, ha?
Since malayo-layo nga yung lalakarin namin kaya sabi ko mag-CR muna siya. May CR nga din pala dito guys kaya dito ko na siya pinag-CR. Nung nagutom naman na si baby at nagmumurot na naman, eto na nga at finultang ko muna siya. Malayo-layo rin kasi yung lalakarin namin kaya pinultang ko muna siya. Nung pumunta nga pala kami dito guys is nagdala ako dito ng snacks namin at yung biskwit ni Baby Earl at tubig. Kung mapapansin nyo nga kanina is kinain namin yun.
Bye-bye!
Fast forward, nung natapos naman na dumumi yung kasama ko, ito na at naglakad na kami pauwi. Nilock lang ulit namin yun tapos umuwi na kami. Maglalakad nga lang ulit kami pauwi. Wala naman kasing dumadaang tricycle dito sa sementeryo kaya lalakarin ulit namin. Tsaka hindi pa naman gaanong mainit ng mga time na to kaya nilakad na rin namin. So ayun lang guys, dito ko na tatapusin itong video na ito. Sana nag-enjoy kayo. Thank you so much for watching. Bye-bye!